Digong, si Tatay Digong. Supalpal sila, nahimik sila. O, di ba? Kasabay ng pag-withdraw ng, ano nga yung tawag nun? Yung hindi na makialam yung human rights. Hindi na makialam. Paano naman sila makialam? Paglabas pa lang sa husgado ni De Lima at ni Risa, kaharap si Digong, supalpal na sila. E paano pa paghaharap sila sa husgado, sa ano, supalpal sila ng supalpal. Walang mangyari sa kaso. Gagastos lang sila ng pera, walang mangyari. Alam ng human rights na wala, palpak. Diba? Kita nyo na? Kita nyo na yung katotohanan na talagang gawa-gawa lang ni De Lima yung mga issue niya kay President Duterte. Pagdating sa Senado, anong sabi ni De Lima? Kasi si Duterte, ganyan, ganyan. O, anong sabi ni Duterte? Isang sagot lang, bakit di mo ako idemanda? Kung talagang may ebidensya ka. Natural sa mga sinasabi mo, ibig sabihin may witness ka. <laughs> O, di ba? Nga nga. Nga nga, guys, nga nga. O, di ba? Tapos, si Hontiveros. O, dinig nyo? Supalpal din. Wala kang alam. Hindi ka nakahawak ng syudad. Hindi ka naging mayor, hindi ka naging piskal, hindi ka naging president, di ba? Nga nga. <laughs> Ang ganda talaga panoorin yan, guys. Grabe, sobrang saya-saya ko talaga. Hindi ako na-stress. Hindi katulad doon sa ano, Kongreso, nai-stress ako, naaawa ako kay Sara. Pag siya ang inaano, kahit palaban siya, sa dami ng mga bastos ang mga bunganga na grabe kung mang bastos kay Vice President Sara, nakaka-stress talaga panoorin, di ba? Nai-stress ako pero natutuwa ako kapag sumasagot si Sara. Kapag nagkabuhol-buhol sila, natutuwa ako, syempre. Syempre, love ko si Sara, love ko si Duterte. Ah, di ba? Buhol-buhol sila. O, di ba? Kitang-kita na ng lahat. O, mga antay. O, mga antay dyan. Di nga nakasagot yung poon nyo. Kayo pa kaya? Di ba? Nga nga. O. O, saan ngayon? Saan ngayon pinagmamalaki nyo? At ngayon, ano, bagyo. Anong nangyari? Saan ang mga ano, hindi ko nakita yung tulong ng poon nyo. Buti pa nga kay Sara Duterte, ang daming mga tulong. Hindi lang pinakita sa TV, yun lang. Mabuti na lang may social media, may YouTube, may TikTok. Wala kayong magagawa dahil ang idolo nyo walang magagawa kay Duterte. Kung pwede pa nga lang iupo uli si Duterte, iupo namin. Kaya manigas kayo sa galit kapag babalik ang mga Duterte mamuno.
Manigas kayo talaga pagbabalik ang mga Duterte mamuno. Kahit si Sara Duterte ang maging presidente, mas magaling din. Oy, may natutulong siya, no? Mga ayuda niya, hindi nyo nakikita kasi hindi inaano sa TV. Ay, naku po. Ang nire-report lang si ano, poon nyo. Thank you, thank you sa mga ano nyo. Ang poon nyo lang. Ang poon nyong mahal na mahal nyo, di kayo na ano, minahal nyo yung taong walang kwenta. Tao na hindi alam kung anong gagawin. TikTok. Lumalabas yung mga ano, mga pagtulong ni ano, ni Vice President Sara Duterte. O, di ba? Ngangang mga antay. Pinoprotektahan nila yung mga ano, mga labag sa batas ng mga gawain. Pinoprotektahan nila, ano, pinaglalabat, pinagtatanggol nila ni Hontiveros, nila De Lima, at dyan sa Kongreso, pinagtatanggol nila yung mga gumagawa ng illegal. Yan ba ang gusto ng mga ano, mga antay? Yan ba ang mga gusto ng polvoronic? Ah, di ba? Isipin nyo naman yun. Kaya sabi ko sa inyo, kahit anong paninira nila De Lima, kahit anong paninira nila Trililing, kahit anong paninira, hindi ako maniwala. Sabi ko, hindi ako magpapaloko. Hinding hindi talaga. Dahil alam ko ang mga Duterte, mabuti ang mga gawa. Kaya nga buong Mindanao na nagtiwala kay President Duterte, buong Mindanao ibuboto si Presidente except sa mga illegal ang mga gawain. Oh, di ba? Ngayon, kumusta naman yung pinagmamalaki niyo? ICC, wala na. Hindi pumirma ang tatlo or limang attorney para ipaglaban yung kaso ng kay Duterte para makialam dito sa Pilipinas. Wala, nga nga, sumuko na, ayaw na makipag-cooperate. O, di ba? Tapos, human rights, ayaw na rin. O, kumusta na? Si De Lima, sopalpal. Si Hontiveros, sopalpal. O, ano, mga antay. Grabe kayo makapanira kay Duterte, pero nga nga, nga nga. Nga nga, wala na. Wala na. Lalo tuloy sumikat, lalo tuloy bumango ang pangalang Duterte.
At dyan sa Kongreso, dalawa ngayon binantaan ni Duterte na i-ano niya, kasuhan niya. Dahil doon sa pulis na nagsumbong na inutusan siyang ito gawin mo, ito gawin mo, ito gawin mo, di ba? O di ngayon, ngatog sila, ang tatapang-tapang kung sila lang mag-ano, kala mo kung sino silang mga hari dyan sa Kongreso. Ngayon, humanda na sila, babalikan sila ni President Duterte. Yes, lalong silang nag-viral. Lalong nag-viral si Duterte sa kabutihan niyang pagmamahal niya sa mga pulis, pagmamahal niya sa taong bayan, lalong na-viral si Duterte.